Sa video na ito, sisilipin natin ang marangyang pamumuhay ng beteranang aktres na si Sylvia Sanchez at ng kanyang mister na si Art Atayde na mga magulang ng aktor at congressman na si Arjo Atayde. Kilala si Sylvia bilang isa sa mga hinahangaan sa telebisyon at pelikula. Samantalang si Art naman ay isang negosyanteng matagal nang nakapundar ng yaman para sa kanilang pamilya. Ngunit kamakailan lang, muling uminit ang pangalan ng kanilang pamilya matapos madawit sa kontrobersyal na flood control projects ng gobyerno na sinasabing nakatanggap umano ng kickback. Habang nagpapatuloy naman ang investigasyon, marami ang nagtataka kung gaano nga ba kayaman ang mag-asawang ito at ano ang ebidensya ng kanilang marangyang lifestyle na nakikita sa mga panayam, viral clips at social media. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago pa kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na at i-hit na rin ang notification bell. Si Sylvia Sanchez o Josette Campo Atayde sa tunay na buhay ay isang veteranang aktres sa Pilipinas. Dekada na ang showbiz career at kilala sa maraming serye at pelikula. Siya ay nagpakasal kay Arturo Art Atayde na inilarawan sa mga public profiles bilang negosyante. Nadawit si Sylvia sa issue ng maanomalyang flood control projects matapos nga pong ibunyag ng mga Discaya na pinababawi nila ang kanilang 60 million pesos na naibigay sa ama ni Arjo Atayde. Second term na si Arjo bilang representative sa Kongreso ng Quezon City at mariin niyang itinanggi ang mga paratang ng mag-asawang Discaya. Ipinagtanggol naman ni Maine Mendoza ang asawa ni Arjo na anya nagtatrabaho ng tapat ang kanyang mister at hindi kailanman gumawa ng ikasisira ng imahe. Mas lalong umugong ang usap-usapan nang nagtrending ang litrato ni Arjo na makikitang pinagmasdan nito ang proyektong flood control mula sa kontrobersyal na kontraktor na Wawao Builders na itinayo sa kanyang nasasakupan sa Quezon City. At isa pa, kumalat din ang larawan ni Arjo na kasama nito ang dating DPWH Bulacan First District Engineer na si Henry Alcantara na kamakailan ay pinatalsik sa serbisyo dahil sa pagkakasangkot sa mga substandard at ghost flood control projects. Si Alcantara ay iniimbestigahan dahil umano sa kickbacks para sa ilang mga kongresista at pagtanggap ng finder's fee mula sa mga kontratista at pagsusugal ng milyon-milyon sa kasino. Kaya naman dito na nagsisilabasan ang mga luxurious lifestyle ng nanay ni Arjo na si Sylvia. Binalikan ng netizens ang interview ni Korina Sanchez kay Sylvia noong 2022 kung saan ipinakita ng aktres ang kanilang beachfront property at iba pang ari-arian gaya ng isang yate at jet ski. Ipinakita din ni Sylvia ang kanilang bagong Mediterranean-inspired na mansyon, pati na rin ang isa pang ari-arian sa loob ng kanilang subdivision. Bagamat hindi na matatagpuan ang orihinal na video sa YouTube channel ng programang Rated Korina, nagawa pa rin mai-upload muli ng ilang netizens ang bahagi ng panayam sa social media. Hanggang ngayon ay hindi pa nagbigay ng pahayag si Sylvia hinggil sa muling pag-viral ng mga video. Ngunit ang kanyang anak na si Jella ay agad namang ipinagtanggol ang kanyang kapatid.
Anya, ang kanilang lifestyle at mga paglalakbay ay hindi galing sa pondo ng gobyerno, kundi mula sa bunga ng kanilang sariling pagsusumikap. Ayon sa ulat, nagmula ang kanilang yaman ni Sylvia sa negosyo ng mister at sa kanyang mga ginagawa bilang producer at aktres. Ang mister ni Sylvia ay isang real estate broker. Ayon sa isang panayam ni Arjo, sinabi niya na ang ama niyang si Art ay isang real estate broker. Ipinahayag din ni Arjo na kabilang sa mga negosyo ng pamilya ay ang import-export ng gold at copper na parte daw ng negosyo ng kanyang ama. Ayon din sa parehong panayam, may negosyo ang pamilya sa pag-import ng gulay, prutas at iba pang agricultural na produkto para sa lokal na merkado. Si Sylvia naman, higit sa pagiging artista, naging producer din siya. Nakalista siya bilang bahagi ng Nathan Studios Incorporated, isang film and TV production company ng pamilya Atayde na naglalabas ng pelikula, teleserye at live events. Ang production business na ito ay isa ring source ng kita at asset building ng kanilang pamilya. Anong reaksyon mo dito sa yaman ng pamilyang Atayde? Marami ang nagsabi na nakabenepisyo daw sila sa pera ng taong bayan, pero base sa kanila, ang marangya nilang pamumuhay ngayon ay mula sa kanilang pagsisikap sa negosyo at investment. Ikaw, anong masasabi mo sa umano'y marangyang pamumuhay ng pamilya Atayde? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang maiinit na balitang showbiz at kontrobersya dito sa The Showbizcaster. Maraming salamat po.